Ayan guys, good evening and good morning, good afternoon. Ayan, meron na naman akong i-upload na video. Bibidyoin ko yung barya, yung kasama yung ano, yung 5 na may butas, at saka yung piso na Jose Rizal, yung 1972 at saka 1974. Ayan. Binibili daw yan eh, kaya i-upload ko sa YouTube channel ko at saka sa Facebook account ko, baka sakaling merong magustuhan ng mga bumibili, eh, meron ako dito, di ba? Sayang din kasi pang baka mabili, meron kaming pang New Year. Mahirap sa hirap ng buhay talaga ngayon, pati barya na kailangan. Pero ang dami ng ano, napanood ko, si Sir Alan, yan yung namimili. Meron pang iba, eh, sana isa ako sa mapili ni Sir Alan para naman na malaking tulong din sa akin yun. Kung mabili niya talaga, eh di salamat. Kaya kapag hindi, ano ko talaga ito, mga ano ko ba tawag dito, yung naitago ko sa ano, eh hanggang dito na lang to. Eh, kung mabili, eh di mas maganda, mapapakinabangan pa. Ayan guys, hintayin nyo lang at ihahalo ko siya, ihahalo ko, isasama ko siya sa aking video, yung barya, bibidyoan ko siya, di ba? O guys, maraming maraming salamat. Sana merong makakita at bilhin talaga itong aking mga barya dito. Kasi sayang naman, ewan ko kung anong gagawin nila dyan, kung ibebenta ba nila o ano, eh, sila na nakakaalam. At sana mapansin yung video ko na i-upload at mabili sana yung mga piso na 1972 at saka 1974 at saka yung 5 na may butas na barya. Ayan. Sige guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, good day po and keep safe everyone. Isasama ko po yung video dito. Ayan, hanggang dito na lang po guys. Idudugtong ko na lang yung video ng mga barya ko na sinasabing bibilin na o may bibili o may bumibili pala. Ayan. Sige guys, hanggang dito na lang. Babu!
Naluto na ba yung tuyo dito?
Hindi pa.
Ayan guys, yung mga ano, mga binibili daw na, ayan, 1972 at saka 1974 na piso. Ayan. Diba? At saka itong 5 na may butas, ito naman 500 pesos each up to 700 pesos. Ayan. Ito naman daw, tag 2,000.
Hanggang 3,000 yun.
Hanggang 3,000. Yan. Oh.
Nasaan yung tinapay mong binili?
Ayan, di ba? Tapos dito naman sa 25 cents, yung 2006 naman ang hinahanap nila. Ayan. O, di ba? Popost ko ito sa aking YouTube channel guys. Ayan. Kung sino man pong ano, gusto bibili. Ayan. Willing ko pong ibenta itong mga to. Ayan. Ayan. O, di ba? Ito medyo mahal ang presyo nito. Itong piso na to. Ayan. Tag 3,000 daw bawat isa. Ayan, di ba?